O San Isidrong pintakasi, dakilang magsasaka, huwaran ka ng pagsisikap at pagtitiyaga. Binhing iyong hinasik sa tulong ng Poon, tutubo't mamumunga sa takda niyang panahon. O San Isidrong aming mahal, kami sa'yo ay nagpupugay. Mutyang bayan namin, iyong lingap at gabayan, nang lumago't mamunga ng kabutihan. Ikaw man ay dukha't salat sa yaman ng mundo, di mo pinagpalit pagmamahal mo sa Diyos. Sa puso mo'y tanging poon ang iyong inuuna, kaya't pinagpapala ka't binigyan ng sagana. O San Isidrong aming mahal, kami sa'yo ay nagpupugay. Mutyang bayan namin, iyong lingap at gabayan, nang lumago't mamunga ng kabutihan.